Sa isang candid interview, inamin ni Alden Richards na siya nga ay nililigawan si Kathryn Bernardo. Ayon sa aktor, matagal na niyang nararamdaman ang espesyal na koneksyon nila ni Kathryn, kaya't hindi niya naitago ang nararamdaman at ipinahayag ito sa publiko. Paano kaya tatanggapin ni Kathryn ang mga pahayag ni Alden? May posibilidad kaya silang maging magkasintahan? Sa isang candid interview, inamin ni Alden Richards na siya nga ay nililigawan si Kathryn Bernardo. Ayon sa aktor, matagal na niyang nararamdaman ang espesyal na koneksyon nila ni Kathryn, kaya't hindi niya naitago ang nararamdaman at ipinahayag ito sa publiko. Paano kaya tatanggapin ni Kathryn ang mga pahayag ni Alden? May posibilidad kaya silang maging magkasintahan? Sa isang candid interview, inamin ni Alden Richards na siya nga ay nililigawan si Kathryn Bernardo. Ayon sa aktor, matagal na niyang nararamdaman ang espesyal na koneksyon nila ni Kathryn, kaya't hindi niya naitago ang nararamdaman at ipinahayag ito sa publiko. Paano kaya tatanggapin ni Kathryn ang mga pahayag ni Alden? May posibilidad kaya silang maging magkasintahan? Sa isang candid interview, inamin ni Alden Richards na siya nga ay nililigawan si Kathryn Bernardo. Ayon sa aktor, matagal na niyang nararamdaman ang espesyal na koneksyon nila ni Kathryn, kaya't hindi niya naitago ang nararamdaman at ipinahayag ito sa publiko. Paano kaya tatanggapin ni Kathryn ang mga pahayag ni Alden? May posibilidad kaya silang maging magkasintahan? Sa isang candid interview, inamin ni Alden Richards na siya nga ay nililigawan si Kathryn Bernardo. Ayon sa aktor, matagal na niyang nararamdaman ang espesyal na koneksyon nila ni Kathryn, kaya't hindi niya naitago ang nararamdaman at ipinahayag ito sa publiko. Paano kaya tatanggapin ni Kathryn ang mga pahayag ni Alden? May posibilidad kaya silang maging magkasintahan? Sa isang candid interview, inamin ni Alden Richards na siya nga ay nililigawan si Kathryn Bernardo. Ayon sa aktor, matagal na niyang nararamdaman ang espesyal na koneksyon nila ni Kathryn, kaya't hindi niya naitago ang nararamdaman at ipinahayag ito sa publiko. Paano kaya tatanggapin ni Kathryn ang mga pahayag ni Alden? May posibilidad kaya silang maging magkasintahan? Sa isang candid interview, inamin ni Alden Richards na siya nga ay nililigawan si Kathryn Bernardo. Ayon sa aktor, matagal na niyang nararamdaman ang espesyal na koneksyon nila ni Kathryn, kaya't hindi niya naitago ang nararamdaman at ipinahayag ito sa publiko. Paano kaya tatanggapin ni Kathryn ang mga pahayag ni Alden? May posibilidad kaya silang maging magkasintahan? Sa isang candid interview, inamin ni Alden Richards na siya nga ay nililigawan si Kathryn Bernardo. Ayon sa aktor, matagal na niyang nararamdaman ang espesyal na koneksyon nila ni Kathryn, kaya't hindi niya naitago ang nararamdaman at ipinahayag ito sa publiko. Paano kaya tatanggapin ni Kathryn ang mga pahayag ni Alden? May posibilidad kaya silang maging magkasintahan?